Hello mga ka-Health Real Talk. Ang ating pag-uusapan naman ngayon ay ang panic o anxiety attack. Magandang araw po muli mga ka-Health Real Talk. Ako si Arlene, isang nurse, isang O F W at advocate ng kalusugan para sa mga kapwa natin O F Ws. Welcome po muli sa isa na namang episode ng Health Real Talk. Ngayong araw pag-usapan natin ang isang karanasang hindi basta-basta, pero kadalasang hindi na pag-uusapan, at ito ay ang panic o anxiety attack. Ano nga ba ito? Bigla ka na lang nakakaramdam ng mabilis na tibok ng puso, parang hindi makahinga, nanlalamig ang pawis, para kang matutumba, pakiramdam mo mamamatay ka na. Pero teka, hindi ito heart attack, kundi panic attack. At yes, totoo ang pakiramdam, pero hindi ka mamamatay. Saan ito nanggaling? Mun- marahil stress sa trabaho, homesickness, pressure sa pamilya, trauma, fatigue, at minsan walang malinaw na dahilan. Lalo na sa ating mga O F Ws, kadalasan hindi natin ito pinapansin kasi nga kailangan nating maging matatag, di ba? Pero ang utak ay damdamin ay parte na rin ng kalusugan. Anong pwede mong gawin kapag umatake ito? Pause. Breathe. Inhale for four seconds. Hold for four seconds. And exhale for six seconds. Pangalawa, grounding technique. Mag-name ka ng limang bagay na nakikita mo. Apat na pwede mong hawakan, tatlong tunog na iyong naririnig, dalawang amoy, at isang panlasa. Ito ay para ma-realize mong, aba, nasa safe at present moment ka pala. Hindi ito heart attack. Sabihin mo sa sarili mo, ito ay panic lang. Lilipas din ito. Iwasan ang triggers like caffeine, puyat at sobrang stress. Magpatingin kung madalas. Mental health check-up is valid. Hindi kahinaan ang humingi ng tulong. At ito ang pabaon ko sa inyo. Hindi mo kailangang itago. Hindi mo kailangang tiisin mag-isa. Ang panic o anxiety attack ay paalala na ikaw ay tao. At ang tunay na matatag, marunong ding huminga at humingi ng tulong. Have a nice day, everyone.